Nakakamanghang Niagara Falls patuloy na dinarayo ng mga turista at daredevils. Makapigil hininga nitong tanawin, tingnan! Kilala ang Niagara Falls na matatagpuan sa border ng Ontario, Canada at New York, United States bilang Honeymoon Capital of the World. Simula pa noong 1880s, dahil sa makapigil hininga nitong tanawin, dinarayo ito ng mahigit 12 million visitors mula sa iba't ibang sulok ng mundo kada taon. Bakit nga ba patuloy na dinarayo ang Niagara Falls? Alamin! Binubuo ang Niagara Falls ng tatlong waterfalls, ang Horseshoe Falls, American Falls at Bridal Veil Falls. Ito ang may pinakamataas na flow rate sa buong mundo kung saan aabot ng 28 million liters ng tubig ang bumabagsak dito kada segundo. Maraming mahalagang historical sites na matatagpuan sa Niagara Falls katulad ng Village of Lewiston kung saan ginanap ang unang labanan sa War of 1812. Narito rin ang last stop sa Underground Railroad, isang sikretong ruta na ginamit ng mga tumakas na slaves. Ang original Flight of Five Locks, isang device na nag-aangat at nagbababa sa bangka na nilikha noong 1815, ang isa sa pinakaunang American flags. Source ang Niagara Falls ng hydropower. Itinatag ang pinakaunang hydroelectric station nito noong 1881. Ngayon, tinatayang 1/4 ng electricity sa New York at Ontario ang pinuproduce nito. Bukod sa kuryente, halos 1/5 ng drinking water sa Amerika ang dumadaloy sa Niagara Falls. Patok din para sa mga taong naghahanap ng thrill at adventure ang Niagara Falls, lalo na sa Daredevils dahil sa taas nitong aabot sa 188 feet. Noong 1859, naitala ang pinakaunang tightrope walk dito matapos maglakad si Charles Blondin ng ilang beses sa isang seksyon ng talon. Sinubukan niya pang maglakad ng naka-blindfold. Hindi rin pahuhuli ang nooy 63-year-old teacher na si Ann Edson Taylor na pinakaunang bumaba sa rumargasang talon sakay ang isang barrel na gawa sa iron at oak na may kutsyon. Tunay ngang nakakamangha ang Niagara Falls na sa una hindi mo aakalain na matatagpuan mo ang ganito sa mundo. Upang makita rin ng mga susunod na henerasyon ang likas na ganda nito, nararapat lang natin itong alagaan at pahalagahan. Kaya kung may pagkakataon, gusto mo bang bumisita sa Niagara Falls?
DWIZ Research Report. Report.